Sa pagkakataong ito, mga kabalitaan, kabalitaktakan, tayo po'y pinalad na makakausap ang mismong commissioner ng Bureau of Customs na si Commissioner Ariel Nepomuceno. Commissioner Nepomuceno, good morning po. Johnny Bañez, Drew Nacino, live na po tayo sa DWIZ, Aliw Channel 23.
Good morning po, Commissioner.
Good morning po, Sir Jun, Sir John. Good morning po. At sa ating mga kababayan, magandang umaga po.
Po. Maraming salamat po sa...
Sorry po, papunta ho kaming Bulacan po kasi ngayon.
Ah, sa Bulacan pa.
Ah, okay. Alright. Alright, direct to the point na katanungan na po, Commissioner Nepomuceno. Alam naman po natin na kumbagay ipinanganak tayo hanggang sa nagkaedad tayo, eh mukhang may nangyayaring mga bagay na hindi maiiwasan sa Bureau of Customs. Pero ito'y bilang ikangay isa sa mga layunin ninyong maiwasan ng korupsyon, eh pinapatupad niyo po yung tinatawag na no-take policy. Ano na pong update dito, Commissioner Nepomuceno, sir?
Maganda naman po dahil nga tama ho kayo dahil malalim na ho yung sama ng loob po ng ating mga kababayan at pagkadismaya sa ating Bureau of Customs na kung saan eh bahagi naman po ako ngayon na ng BOC.
Hmm?
Ipinag-utos naman po talaga ni Pangulong Bongbong Marcos na talagang ayusin po natin, lalo na po yung tinatawag na good governance.
Hmm?
No, yung no-take policy, yan po ang kaya ko lang hong ipangako sa ating mga kababayan. Yung ako po mismo at aking opisina ay hindi po tayo makikibahagi doon sa ganyang mga naiulat na pagtanggap po ng mga pera. Paprangkahan na po tayo dahil yung pera tatanggapin po namin, ayan naman po ay yung ibabawas po doon sa mga buwis na dapat ay ibabayad sa ating pamahalaan.
Hmm.
At ang mga buwis naman, yan yung gagamitin naman ng ating pamahalaan para sa mga programa. So makakaasa naman po tayong lahat dyan. Ngayon, hindi naman po ganun kadali ho talaga yan na tanggapin na ho natin.
Po.
Dekada-dekada po, ilang dekada po ang nagdulot na po, naipon na po lahat ng problema ng BOC.
Hmm.
Hindi naman po natin kaya ng isang gabi lang.
Hmm.
Subalit ilalagay po natin mga sistema na hindi lang ang yung mismong mga tauhan natin ay boboluntaryong tumulong at magkaroon po ng transformasyon.
Hmm.
Ilalagay po natin dapat yung mga sistema kagaya po nung sinasabi ko na digitalization. Ibig sabihin, fully automated dapat ang mga proseso upang sa ayaw at sa gusto po namin, naming lahat sa BOC, wala tayong magagawa kundi po sumunod na po dahil pag fully automated, wala na pong kakausapin yung ating mga importers.
Hmm. Hmm.
Para pong ATM machine yan, o pipindutin nyo na lang po kung ano yung transaction ninyo sa computers, wala kayong kausap na bank teller, ganun din po dapat ang mangyari.
Aha. Po.
Kaya naman po yun.
Hmm.
Kaya naman po yun. Hindi nga lang po biglaan dahil yan ay may procurement process po.
Po. Hmm.
Ibig sabihin na mababawasan ang face-to-face encounter ng mga taga-customs at ng mga broker at iba pang mga may transaksyon sa BOC, Com, tama po ba?
Tama po yun. Dapat ang target po natin sa full automation talagang full, ibig sabihin 100%.
Mm.
Parang ganun pa, ATM machine, may makakausap na lang kayong bank teller kapag yung inyong ATM card kinain, yung nagkaroon po kayo ng mga extreme na problema, saka lang ho kayo pupunta sa customer service o sa bank manager.
Mm. Opo.
Pero almost 100% dapat yung buong proseso, wala na ho kayong kinakausap. Sa ganung paraan lang po natin masisigurado na talagang matitigil po yung mga naiulat na mga problema po ng BOC.
Po. Mm. Po. Po. Pero kasama po ba sa no-take policy, Commissioner Nepomuceno, yung pagtanggap ng bigay o yung kumbagay regalo, mapaano mang klase man, in cash or in kind ba niya na Nepomuceno?
Dapat po talagang gano'n, no? Kaya lang, alam nyo, bawal sa batas po natin yan eh. Pero ako, aaminin ko naman po, alam mo, pinadalan ako ng kalendaryo, yung mga gano'n, nakakahiya na po ibalik po yan, di ba?
Mm. Kalendaryo talaga, Kom.
O kaya payong, no?
Kabayo. <laughs>
Payong, uso po yan eh, mga corporate giveaways.
Po. Aha.
Parang sa kultura natin, medyo parang walang respeto naman po, no, pag binigay niyo po yan.
Normal na. Po.
Pero ang dapat na huwag tanggapin po namin, yung mga mahalaga po, di ba, relo, sasakyan, yung mga ganun po na may halaga na po.
Mm. Mhm. Mm.
Ano po eh, alam naman po natin alin yung hindi dapat tanggapin.
Po.
Minsan t-shirt, nararanasan ko naman po mismo yan. Makikita niyo lang yung corporate giveaways. Ang ginagawa ko naman po madalas, dahil marami naman po ako ng payong at kung ano, ako naman ako, pinaparapol ko na po minsan po yan. Subalit pag yun nga po yung valuable na tinatawag, yung mabibili niyo na po talaga yan.
Mm. Mm.
Hindi po rin dapat yan. Nasa batas po yan eh.
Po. So, tama ba na isa rin sa ipagbabawal nyo, Commissioner Nepomuceno, eh, yung sa mga tauhan ninyo na nananatiling nakabukas yung ano, tawag dito?
Mhm.
Yung sa table, nakabukas yung pinakaano dito dahil sabi nila, isinushoot na lang daw dun eh.
Ah.
Hindi na kailangan humingi kasi bawal nga raw humingi.
Yun po naiulat po sa atin yan. Yung pang, kumbaga, sistema na po, yung hindi na po nagkakahiyaan dahil kumbaga lahat ginagawa.
Hmm.
Dadagdagan ko po, kasama po kasi ng automation, dadamihan po natin yung gumagana na CCTVs, pero dapat smart CCTV.
Yun. Yes. Mm.
Maganda yan.
Subalit alam nyo, kahit naman po damihan po ninyo yan, Alam niyo naman, makagawa naman paraan pag talaga po yung ika nga eh, gustong gumawa ng kalokohan, eh, di sa labas na lang, di naman po kailangan yan sa table issue eh, no?
Po. Po. Po.
So at least, mababawasan po yung ganyang sistema, yung kultura, mababago-bago po natin ng paunti-unti. Kapag pinahirap po natin yung pagkakataon na makagawa po ng kalokohan, smart CCTVs, pati mga x-ray machines namin, i-upgrade po dapat yan dahil mga luma na po yung ating x-ray machines, yung mga sumusuri kung merong laman na bawal po yung mga containers.
Mm. Mhm. Mm.
Marami po, alam nyo, minana po nating mga dapat kumpuniin ng mga problema po natin sa BOC. Naku, mga 1,000 bagay po dapat po talagang ayusin natin.
Mhm.
Nasabay-sabay, lahat urgent.
Mm.
Kailangan pagtutulong-tulungan po namin yan.
Opo.
Mararamdaman naman po ng ating mga kababayan yung pagbabago dyan.
Mhm.
Opo, Commissioner, pati yung pag-i-inspect doon sa mga sasakyan pumapasok dito. And speaking of sasakyan pala, Commissioner, eh, kumusta po yung pag-i-inspeksyon nyo?
Mhm.
Kung masisili po ninyo itong apat na pong luxury cars nitong pamilya Discaya, ito pong isa sa mga kontraktor ng controversial po na flood control projects.
Pinapaaral po natin yan dahil maingat po kami dahil yan po ay sa ulat po sa akin, nasa loob po ng kanilang tahanan o yung compound, hindi po ganun kasimple. Kung yan po ay commercial establishment o yung warehouse, ay sa loob ng isang oras kaya po namin puntahan kagad yan.
Mm.
Pero pag po kasi tahanan o compound na parang tahanan po, meron pong proteksyon ng batas po dyan at ng konstitusyon na inirerespeto po yan. Kahit kung kinakailangan po, dudulog po kami sa korte pag kinakailangan po.
Mm. Mm. Hindi pa po ba sapat, Commissioner Nepomuceno, yung nabunyag na mga video sa social media para ika nga'y mas mapadali ang proseso na may batayan na meron talagang ganong existing na mga luxury vehicles, Com?
Yun po ang, hindi ko lang po matelegraph po yung ating mga ginagawa po.
Mm. Right.
Pasensya na po.
Po.
Medyo monitor po na lang po natin yung action po ng BOC tungkol po dyan.
Mm. Po. So, sa totoo lang, Commissioner, maraming nagbabalak at mga nag-i-inquire na kung bibili ka direkta or mag-i-import ka ng bihikulo, kahit luxury o hindi, nadodoble po ang tax, di po ba, Commissioner Nepomuceno? Kaya lumalabas, doble ang presyo ng sasakyan.
Oh, halos ganun po yun. Kung pag po, halimbawa, 1 milyon po yung inyong, yung halaga po nung binili niyo from abroad yung sasakyan, pagdating dito niyan, pag pinagsama-sama po yung mga buwis na babayaran, halos magiging 2 milyon po yan at higit pa.
Mm-hmm. Po. Mm. Mm.
Ganun po talaga ang sistema po ng taxation.
Mm.
Yan po eh, again, batas po yan na ipinatutupad po ng BOC kung ano po yung tamang valuation na tinatawag dun sa sasakyan na binibili po natin ngayon.
Mm. Mm.
Pero yung EV cars, yung full yung electronic vehicle, eh yan po eh halos walang binabayaran po yan na mga buwis po.
Mm.
Kaya mas mura po yung gano'n.
Pwede ko palang hingin sa ate ko yung letter T niyang e-vehicle, Commissioner Nepomuceno. Wala palang tax na babayaran. <laughs>
Wala po, wala po. Kaya lang ho, pag ho second hand, iba po yun eh. Bawal po ang second hand in general.
Mm.
O, ang pwede po pag bago po.
Mm.
Pag
Ah, bago
Okay.
second hand, may iba po.
lang.
Aha.
O pag second hand naman po, may iba pong patakaran dyan.
Talaga?
Halimbawa, o yung mga OFWs po natin, halimbawa, o yung mga kawani ng pamahalaan na nagtrabaho sa ibang bansa.
Mm.
Ang patakaran po dyan, halimbawa, dapat inyo po yung sasakyan sa loob ng nakarehistro po sa inyo doon sa abroad na 6 na buwan nakarehistro po sa inyo yung sasakyan, pero dapat din minimum of 2 years eh kayo ay nakatira sa abroad.
Mm. Mm. Alright.
So, minimum requirement po yun. Para maiwasan naman po yung magpapalusot, mag-abroad, then bibili lang, kunwari kanila, meron pong minimum requirement upang mag-qualify po sa exemption.
Mm. Mm. Wala, hindi ako nagtataka, Commissioner Nepomuceno, itong kasamahan ko rito hanggang ngayon. Namamasahe pa kasi hindi pa raw po dumarating yung luxury vehicle niya mula sa ibang bansa.
Yung EV. EV yun, EV, EV.
<laughs>
<laughs>
Maganda po yung e-vehicles kasi
Oo.
Problema kasi yung mga charging station eh.
incentive po ng pamahalaan po yun.
Oo, actually.
Konti pa eh.
Saka e-bike lang pala muna yung ipapadala sa kanya.
Aho.
<laughs>
<laughs> Ako nga rin po tumitingin dahil mas mura po talaga eh.
Anyway.
Tsaka magaganda po yung ano, yung mga modelo po.
Apo.
Eh, kaya lang po, eh, ganun din po yung iniisip ko yung mga charging stations.
Apo, actually.
Hindi pa rin ako familiar po dyan. Oo.
Pangbansa, maganda yung ginawa ng letter T eh. Dahil maski sa kabundukan tsaka sa malalayong lugar may charging station eh. Kaya hindi nila problema. Anyway, isa lang bagay lamang po, Commissioner Nepomuceno, ang makatitiyak dito ang sambayanan na mananagot ang dapat managot sa mga tao o pamilya o kung sino man na may pagkakasala or lumabag sa batas, lalo na sa pagbabayad ng buwis.
Oo.
Tama po?
Oh, tama po. Yung po mga, ano po, hindi po BOC lang po to. Hindi ko po pinagtatanggol ng BOC yan.
Po.
Ika nga, it takes two to tango sa ating sitwasyon. It takes three to tango eh. Kasi yung kami po sa BOC, yung brokers mismo na nagre-represent, yung importers at importers mismo. Kasi pag nakakatipid po ng buwis, kumbaga lahat sumasaya, no?
Mm.
Maling, maling, maling pagsasaya.
Mm.
Kaya nga po, kunin ko na itong pagkakataon na to para bilang magbigay po ng talagang seryosong babala o warning na sayang po yung kanilang pera po talaga. Kapag po nahuli po namin yan at gagawin ko po talaga aming trabaho at marami sa BOC na sigurado ako tutulong naman po sa akin, natutuwa ako at marami po akong mga samahan na gusto naman po talagang pag-igihin yung trabaho.
Mm.
So yung mga nagbabalak pa, na marami na ho kami nahuhuli, no?
Opo.
Sayang po talaga yung pera, tapos sasama loob nila sa amin, magkakaroon pa kami ng kaaway. Itigil na po muna nila talaga yan, at least habang ako po ang commissioner po, gagawin po namin talaga yung nasa sang-ayon sa batas. Lalo na po, ang agricultural products, napakahigpit po ng batas niyan. May kulong yan, no bail.
Mhm.
Huwag na muna lang munang subukan po ngayon talaga. Talagang pinag-iigi namin yung trabaho namin. Kagaya niyan sa Bulacan, napakalaki po ng mawawala dyan sa importer niyan. Ang ulat sa amin, worth 605 million minimum yung nahuli po namin dyan ng mga illegal po na pinasok na sigarilyo o tobacco products.
Mhm. Ooh. Okay.
So isipin niyo yun, kalahating billion po yun. So kawawa rin naman yung importers kung naniwala po sila na kapag sila po ay nagbigay ng pera kung saan man, sila ay safe na.
Mm. Tama.
Hindi po ganoon.
Mm.
Mahuhulit po natin yan.
Opo. Opo, Commissioner, kahit po mismong mga taga-customs din ay mananagot, ika, walang sisinuhin, walang sasantuhin.
Tama po yun. No? Kasi lalo na kung may dokumento po tayo makikita na pinirmahan po ng ating mga kawani, hindi po maiwasan talaga pong ganyan po ang batas. Again, kagaya ng Anti-Agricultural Economic Sabotage Act na napakahigpit po.
Mm.
Kasama po kung saan po dumaan yung mga kargamento na bawal, yung mga dumaan po dyan. Minsan nga po, ang kahit sa ebidensya, hindi na kailangan nakapirma po kayo. Basta dumaan po yan sa inyong opisina, nakalusot yan, mapapanagot po ang ating mga kawani po. Kaya pinag-iingat ko ang aking mga kasamahan na huwag pong sumali muna sa ganyan dahil talaga pong seryoso po tayo sa ating trabaho po.
Mm. Right. With that, Commissioner Nepomuceno, maraming maraming salamat sa pagkakataon. Good morning at good luck po sa inyo, ha. Salamat po. Salamat po.
Salamat po. Salamat po.
Ingat po kayo, Commissioner.
Po. At aabalahin namin kayo for update ha, dyan sa sinasabi niyong malaking kontrabando na niyan na inyong nakumpiska, Commissioner. Thank you, sir. Good morning. Ingat po.
Opo.
Ingat po.
Salamat po.
Salamat din po.
Alright. Yan po mga kabalitaan, kabalitaktakan, si Customs Commissioner Ariel Nepomuceno.